Abay, mukhang may panibagong Jordan Poole nga na naman ang team ng Warriors. Grabe nga ang potensyal ng batang player na ito. Well, ang tinutukoy natin ay walang iba kung hindi itong si Moses Moody. Hindi natin sinasabi na kagaya siya maglaro ni Jordan Poole, mga idol. Pero yung role ni Jordan Poole sa team ng Golden State Warriors noong twenty twenty-two ay baka nga itong si Moses Moody na ang magpupuno niyan matapos na mawala si J P sa Warriors. Alam naman natin na scoring off the bench, scoring punch ang role ni J P noon. At ito ngang si Moses Moody, mga idol, ay mukhang nagpaparamdam na nga na kaya niyang punan ang bagay na yan para nga sa team ng Golden State this upcoming season. Nang dahil very familiar nga ang kanyang ginagawa, mga idol, sa preseason kumpara dun sa ginawa ni Jordan Poole noong twenty twenty-two preseason din, kung saan talaga namang grabe ang kanyang mga performances noon, thirty plus points, twenty plus points, at talaga namang hot shooting si J P noon noong twenty twenty-two. At ngayon twenty twenty-four ay itong si Moses Moody naman, mga idol, ang gumagawa nung ginagawa ni J P from two years ago. Dahil sa limang game na nilaro na ito nga ni Moses Moody in just twenty minutes ay nag-average nga siya ng halos sixteen points per game on a very efficient forty plus percent sa three-pointers, and to be exact forty-three percent yan. And yan ay, mga idol, limitadong minuto lamang. And parang walang problema dito nga kay Moses Moody as he gets his points no matter what. At hindi lang basta-basta pagkuha ng points, very efficient nga yan on average, only attempting eleven shots per game. Kaya nga't maraming excited din ng mga Warriors fans na matagal na ngang hinihintay ang pagdating ni Moses Moody, ang breakout year niya. At mukhang magsasabay pa nga daw sila ni Jonathan Kuminga, kung saan itong si J K ay sa starters, ito namang si Moody off the bench. And well, ito rin ang mga nasabi na ito nga ni Coach Steve Kerr patungkol kay Moody matapos ang mga mapanood niya dito sa preseason.
You know, he's he's gotten so much better in so many ways. Um, we've always loved his his character, his work ethic. Um, but I think um, he's, he's the most confidence that I think he's played with, and um, you know, he's gonna you know, he's gonna play a big role for us. I mean, he's just he's.
Well, talaga nga namang binigyan niyang kudos itong si Moses Moody for his work ethic, sa kanyang karakter, pati na rin sa kanyang confidence kahit hindi nga siya masyadong nakakalaro this past years. At sabi nga ni Coach Steve Kerr ay maaaring maglaro nga daw itong si Moses Moody para nga sa team ng Warriors ng big role. And well, maybe yung role na kanyang tinutukoy ay yung role na ginawa ni Jordan Poole sa kanila nung nanalo sila ng championship noong twenty twenty-two. Kaya naman talagang cannot wait na ang maraming Warriors fans sa pagdating ng regular season at hinihintay na rin nila, mga idol, ang maaaring magawa ang matulong ni Moses Moody sa kanilang ang koponan. Pero anyways, mga idol, kayo ba? Sa tingin nyo ba itong si Moses Moody will have a breakout year this year? At sa tingin nyo nga, mga idol, nakahanap nga na naman ang team ng Golden State Warriors ng another Jordan Poole? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.